Ang ingay niya mga boss. Pero ang sabi ni sir, pag uminit, wala na daw yan. Ayan. Titingnan natin. Mga boss, magandang araw sa inyo. Ayan, may customer tayong galing Dolores.
Dolores.
Boss, taga saan boss?
Dolores, Quezon.
Dolores Quezon. Ayan, uh, shout out kay Missus pala. Hindi mo alam to, uh, bahala ka na. Pare, paanda rin namin. O, aray mga boss. Daming nagko-comment na hindi na naman diretso na lang daw pinakita yung mga sira. Hindi man lang pinapaking, uh, pinaparinig sa mga nanonood sa akin daw. Ang tunog, kung ano ba talagang tunog. O, ari ang tunog mga boss. O, uh, old model. Ayan ang mga boss. O, new breed to sir. Mister talaga yan.
Oh, yung red, yung red.
Ayan, new breed.
twenty eleven.
Ayan, tinakbo. Bata pa. Bahala na kayo dyan. Sige, paandarin mo muna. O, ari ang tunog mga boss ha. O.
Taas mo lang yung ano, preno.
Ayan mga boss, malagitik. May natuktok. O, ayan. Mamaya, papakita ko sa inyo mga papalitan. O, ayan. Hindi tayo madamot mga boss. Uh, siguro ang napanood mo lang sa akin ay isang video, isang video lang. Ayan o. O, kakalasin lang natin mga boss. Refresh natin. Ang ingay niya mga boss. Pero ang sabi ni sir, pag uminit, wala na daw yan. Ayan. Titingnan natin. Ayan mga boss, kalas na. Ari na yung tunog kanina na pinarinig ko. Ayan. Uh, bago tayo mag-umpisa sa sira, shout out nila bossing. Madam, taga saan kayo sir?
San Juan
Batangas.
City.
Aba, Manila pala. Ayan, San Juan City, Manila. Pre, palalamigin mo lang. Ari ang unit nila sir, papacheck sa atin. Ayan. Itong naging problema mga boss. Oh, ayan, pakita ko na. Uh, old model to, new breed data to. Ayan, ubus na. Wala na yung guide. Hindi na namin makita kung nasaan ang kadugsong na rin. Pag mga ganyang lumang modelo, ayan, ganito itsura. Pagka hindi talaga nare-refresh, ayan. Tapos chain, palit tayo. Damo naman ang mga nangyayari sa mga parts, oh. Nasaan yung mahaba? Nasaan yung mahaba? Are, are din yung mahabang guide, oh. Yan, oh. Putol na. Kaya mga boss, pag forty pataas, pwede na yan. Pwede na yan pabuksan. Para magiging bago na ulit yung mga parts sa loob. Tapos aray, yung tapit, mga maluluwag na ang tapit niyan. Ayan oh, na, nagalaw na. Ito yung mga natuktok mga boss. Aray, kaya, ayan, meron pa naman. Uh, titingnan natin kung kasya ang budget. Palitan na rin natin para sigurado. Sa cam, walang problema kasi white cam talaga ang ano, mga old model. Ayan, white cam parehas. Yun lang, susubukan natin palitan ng ganoon. Tapos black pala, black herm. Nasaan ang black? Sira din pala ang black na rin. Ayan, sa connecting rod naman, ayos pa naman na rin. Ayan oh, mga boss, oh, sira oh. Normal lang to sa katagalan na. Ayan oh, mga boss, oh, kayod. Kaya pwede rin yan tutuktok. Ayan, pinakita ko na ang sira, tapos paanda rin natin uli mamaya. Uh, yan lang mga parts na papalitan, pinakita ko na sa inyo. Yan, timing chain, kasama na yan.